Bisita ang kusina ko, tara ni mga katamba.
Tapos buwan. Ayan mga katabang, andito tayo ngayon kay Tatay Jose. Gumagawa po siya ng walis tambo. So sa ganyan po tatay, magkano po bentahan nyo?
100 na.
100. Ah, murang-mura.
Muan man sa ning
Ako may nagpapagawa sa inyo, magkano po?
30.
Ah, 30. So ngayon po, yan ang pinagkakaabalahan nyo ngayon.
Ngayon lang naman ng Disyembre, pagka January na, wala na.
Ay, wala na.
Wala na.
So bukod dyan sa pag-ano ng pagwalis tambo, ano pang ibang pagkakitaan mo?
Wala na.
Sa bahay na lang.
Oo.
Ito lang pala pinagkakitaan ni Tatay Jose ang paggagawa ng walis tambo, 100 lang daw po. Tapos kung may magpapagawa po, may dala kayong sariling materyales, 30 pesos ang pagpapagawa.
Material.
Pero kung sa kanya po lahat ng mga materyales, pati yung walis tambo, yung bulaklak ng tambo, 100. So bukod dyan, wala nang kayong ano, wala nang ibang pinagkakakitaan.
Wala na. Sa PW na kaya ako maray ko.
Ah, PWD na. So ngayon, nakakalakad po kayo.
Ah, nakakad na nangapot-kapot sa mga gilid-gilid.
Ay, nag-ano sa mga gilid-gilid.
<laughs>
Bakit po? Ano po nangyari?
Nahulog kaya ako noong 2006 sa balay na ginigibo ko.
Ay, nahulog ka. Nahulog. Ilang taon na po?
No, 2006 po, ito pa nasa 7, magsi 17 years na.
Ah, 2006. So ngayon, pag nag-ano kayo sa labas, anong may tukod kayo o may naka-wheelchair?
Ay, hindi. Naghahanap lang akong
Ano?
sugkod.
Tapos yung bike na lagi mong bit-bit.
Ay, sa bike, naka-bike pa man ako. Tapos yung isang pako, binubuhat ko makatungtong sa pedal.
Ah, okay. So yan pala mga katabang, ang nagsisilbing paa ni tatay ay yung bike.
Oo, kung wala akong bike, di na ako makaaling na sa baloy.
Pag
Dito na lang.
hindi ka na ano. O sa ngayon tayo, may bibigay kami sa inyong grocery. Maagang pamasko. O bigay ng ating through the effort. Yan na napaka-generous natin na sponsor na taga Dubai. Kunin ko lang tayo.
Amo mo.
Nagusot para sa babae sa akon si suboy ko na ulaton mo nga pa si David dyan. <laughs> Hindi ko mga nako namin kilala. Kilala mo nga yan.
So mga katabang, ito po yung magang pamasko natin para kay ano, may spaghetti po. Tapos ang bigas galing po kay Baby Rode na pinaghati-hati natin sa mga beneficiary ni Katabang Dave para po marami makinabang ng bigas. So ito po yung galing sa Dubai, yung sponsor natin. So no need to mention, ayaw po magpa-mention ng pangalan ng ating sponsor. So ito po, bale po lima ang nakinabang ng binigay niyang halaga. So plus samahan po natin ng bigas para po ano, yan tay. Salamat po tayo sa ating sponsor, pero po ayaw magbigay ng pangalan kasi ayaw po magpa-mention.
Oo. Dubai, Dubai pala, no?
Opo.
<clears throat> Salamat. Salamat sa grocery. At sa tabang na sana pati kamo man maka kuan man kamo mga Pasko. Magmuray man gilo niyan buhay ninyo. Bahala na sa inyo siya Amang Diyos ang magtabang. Salamat. Spaghetti, ano spaghetti, gatas, biskwit, sabon, noodle, sugar, vinegar, toyo, and sardinas.
So ngayon po tay, itong bahay na pinagano nyo sa inyo?
Hindi, nangupahan.
Hindi. Nangungupahan lang.
Nangupahan.
So magkano pang upa nyo dito?
1.5.
1.5 kada buwan. So paano po yan, tay? Saan kayo kukuha ng ano? Kung halimbawa, wala po kayong hanap buhay, paano po na ano nyo?
Dito nga ni, yan na nagsagot niya ng upa na mo ng balay, nagtabang man sa akon. So, ito nga ni si Joseph.
Ah, si Joseph, yung sa ano,
Oo. Tapon nga ni, Noy, nung nabasa ang daman nga ako pa duty. Pinadara na ko 200, doon man mabakal. Maro nga pa kung maka-duty ako din si Alvin. Di man ka dyan pwedeng maka-duty. Ikaw unang-una, so agency, yung magbubot sa'yo, kung saan ni ka
amo, oh, si QC yan palaan.
ibubutang. Oo.
So pakita po lang natin saglit yung bahay nila tinutuluyan nila Tatay Jose.
Video na, pati sa kusina.
Noon po, nung ako hindi pa na-disgrasya, ay ayos po ang buhay namin. At yung mga anak ko nag-aaral, hindi sila nagkapos-kapos. Mula nung ako'y madispido, nahulog ako dun sa ginagawa kong bahay. Ayan, hindi na ako nakakapagtrabaho. Nawalan pa kami ng tirahan, kaya ito, nangungupahan kami. Kahit mahal, ano na lang, basta makakuha lang ng, kahit ako'y pilay na, kung ano-ano pang ginagawa ko para mas kumita. Katulad nung pangingisda, minsan nanguhuli rin ng ibon, kung ano-anong kapagkakitaan, yun ang ginagawa ko. At yung pagdating ko naman dito sa bahay, gumagawa ako ng walis para may pangbigas, para may pangdagdag pang-upa ng bahay. At yung mga ibang pangangailangan ng nag-aaral kong anak, yung asawa ko naman ang nagpupuno dahil naglalabada rin yung asawa ko. Dalawang bahay yung pinaglalabadahan niya. Ang sinasakyan kong bisikleta ay sira-sira. Mga ilang pedal ko lang, nasisira na. Eh, hindi po ako makapunta ron kung saan ako gustong pumunta. Dahil kung wala po yung bike ko, hindi po ako makalabas ng bahay. Hindi, kung wala akong tungkod, kahit 5 metro lang, hindi ko na kayang maglakad.
Bike po pala nagsisilbing paa ni Tatay Jose. So, kumakatok po ang ating beneficiary. Walang boundary po, mahirap man o mayaman, basta galing po sa puso ang pagtulong, lalo po sa nalalapit ngayong Kapaskuhan. So, kahit po hindi Pasko, yung mga sponsor po ni Katabang Dave, so baka naman po yung ating beneficiary. So, nadisgrasya po siya doon po sa pinagtrabahuan niyang bahay, nahulog po siya. So, bale po nagkaproblema ang kanyang tuhod. So, di na po siya makapaglakad ng maayos o makapag-ano na sa malayo. So, kaya po yung bike ang nagsisilbing paa niya para makapaghanap buhay po. Ang asawa po niya ay, kumbaga, labandera po para po mayroon silang pang-upa dito sa bahay na kanilang tinutuluyan ngayon. So, yun po ang istorya ng buhay ng ating bida na si Tatay Jose. So, muli po sa programa ni Katabang Dave, maraming maraming salamat.